Magandang magandang hapon na Pilipinas at mundo. Kumusta, kumusta mga kababayan? Ano po ang balita? I hope that all is well at uh, hindi po tayo nagkakasakit sa ngayon. Marami na naman po mga bali-balitang uh, maiinit na naglalabasan sa ngayon. Tayo'y medyo behind dahil nag-busy po tayo kaya hindi po tayo uh, nakagawa ng um, uh, ng videos, ng uh, mga reaksyon sa mga pangyayari po sa ating bayan. Andyan na po ang uh, tungkol kay uh, dating Senador Trillanes na nagsampa ng kaso. Kaso ng pandarambong laban kay Digong at Senator Go. Ano pa? Ang uh, banatang uh, Lapid versus Toto Causing. Pag-usapan din natin kung meron pang oras ang Pogo na paboritong paborito. Of course, ng Administrasyong Digong at uh, Administrasyong Marcos. Yan po ang ating pag-uusapan. But uh, bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong i-shout out muli ang ating mga followers at subscribers both sa YouTube at sa Facebook. Marami pong salamat sa inyong patuloy na panunood. Although mabagal, uh, kokonti pa rin ang ating subscribers, pero okay lang. It is uh, ano naman, consistent. We are growing, mabagal nga lang, but that's okay. I'm hoping and praying na darating ang panahon na dumami din po ang ating mga taga-subaybay at manunod po sa ating video. Ang ating po mga videos ay base po sa katotohanan. Meron po siyang mga basehan. Uh, nanonood po tayo ng mga balita. At uh, yeah, binabase natin sa mga main, sa, galing po sa mainstream uh, uh, news. Hindi po ito fake news, hindi gawa-gawa. Wala po tayong intensyong manira. But uh, dito po tayo para maghatid lang, pag-usapan, talakayin ng mga pangyayari. Katotohanan ang pinag-uusapan po natin dito. Yan. So I hope that all is well. Inuulit ko na naman, sana'y uh, masaya pa rin kahit na gaano man kahirap ang ating buhay sa ngayon. At uh, wag po nating pababayaan ang ating katawan. Yan po ang pinakamahalaga sa lahat.
Kahit na wala po tayong uh, malaking pera, kahit na medyo hirap ang buhay, as long as healthy po tayo, yan ang the best. Uh, health is wealth. Yan. Alright, gusto kong palakpakan ng lahat. Kaya a big round of applause sa ating mga kababayang uh, matitino, sa ating mga kababayang uh, makabayan. Yan. Alright, so uh, si dating Senator Trillanes nagsampa ng kaso laban kay Digong at Senator Go. Kasong pandarambong, plunder, pagnanakaw sa kaban ng bayan. Yan, talagang ito'y uh, matunog ngayon. Ah, uh, alam naman natin to na ano na mm, alam natin yan na napakalapit si uh, Senator Go kay Digong, President, former President Digong. Kaya it is possible, it is possible talaga, most likely, na talagang meron ngang uh, uh, nangyaring uh, plunder dito. Dahil nga sa closeness, makikita natin kung gaano ka-close. Mantakin nyo ba naman dakilang alalay? So what do you expect? Sigurado yan, may pabor. May pabor yan. Uh, although this is only a haka-haka, pero yun nga ang pagtingin po natin. Remember na sa atin pong uh, mga videos, ito po ay hindi lahat uh, uh, hindi lahat pagbibigay ng mga balita, may halo din po itong pagbibigay ng reaksyon at opinyon. Yan. At yan nga po ang opinion natin dito na nakikita natin merong katotohanan. Ito nga, at uh, hintayin po natin tong kaso na to ni former Senator Trillanes kung ano bang uh, kahihinatnan. Alamin din natin kung sino bang mauuna kung ang kasong ito na matapos or ang uh, pagdating maiserve ang warrant of arrest mula sa I C C. Yan. Yan po ang ating apakakaabangan. So sa ngayon, patong-patong na mga kaso, mga reklamo na binabato sa mga kagrupo at ay of course kay former President Digong at sa kanyang mga kasamahan.
Uh, before, before this, naalala ko na, na nagsampa na naman ng kasong uh, libelo si uh, Senator Trillanes laban kay Bayad Bay at saka kay Harry Roque. Yan po ang ating ano, uh, nalaman. And that, and then after a few weeks, or umabot na ba ng ano ng uh, ilang buwan? Ngayon sina Digong naman at uh, Senator Go ang binabanatan. Noon kasi, so siguro marami nagtatanong kung bakit ngayon lang? Bakit lang ginagawa ni, uh, ngayon lang ginagawa ni Senator Trillanes, Trillanes, sorry, ito. Of course, dahil nung panahon ni President Digong, ano, wala kang kalaban-laban. Alangan na kakasuhan mo yung sitting or uh, current uh, president, alangan naman. Of course, mayroong immunity yan. Of course, hawak niya. Very influential. Wala kang kalaban-laban. Kaya, I think uh, that's a smart move. Now is the time na mag-file ng uh, mga kaso laban kay former President Digong and uh, his allies and associates. Now is the best time dahil wala na sila sa kapangyarihan, although meron pa rin, uh, marami pa rin mga naiwan sa pwesto, pero at least yung pres- hindi na siya presidente ngayon. So wala na siyang immunity. Kaya tama lang na ito yung panahon na um, magreklamo, kasuhan sa mga posibleng mga nagawang kasalanan sa bayan. Yan. Kaya hintayin po natin kung ano pong kalalabasan nitong uh, uh, pagkaso ni Senator Trillanes kina former President Digong, kay Senator uh, Dakilang Alalay, kay Harry Roque at kay Bayad Bay. Yan. So malalaman po natin yan. So tutukan po natin yan. Aalamin natin yan kung anong magiging resulta, kung gumagana nga ba ang hostisya sa Pilipinas. Yan, magkakaalaman. Pero you know what? Nakaka-excite. At uh, tayo nagtatanong kung ano kaya itong ano, I C C na to? Meron nga bang uh, darating na warrant of arrest or wala, hanggang kwento lang kaya yan? Yan na po ang ating malalaman. Hulyo na ngayon. July seven na. So, aalamin natin kung uh, meron nga, kung magkakatotoo nga yan yung sinasabi nilang uh, isa-serve ang warrant of arrest. Uh, magmumula pa sa Europa ang I C C. Isa-serve ang warrant of arrest kontra kay dating Pangulong Digong dahil sa kanyang Sinasabing peking war on drugs na napakarami pong nasawi. Mga inosenteng Pilipinong nabiktima ng war on drugs na to. Nakakagalit. Marami mga kapulis, uh, mga marami mga pulis ang ginamit, nagpagamit dahil tumanggap ng pera. Ganun lang po yung kasimple. Dahil po sa sampung libo per head, kaya talagang uh, ganadong-ganado po sila sa pagpatay ng tao. Parang bumabaril lang ng uh, manok ang ginawa nila. Dapat managot kung sino ang dapat managot dito. Lalong-lalo na, of course, of command response, uh, command responsibility. Lalong-lalo na kung sino yung nakaupo, sino yung nag-utos, dapat managot dahil ito ay hindi makatarungan. Yan. Kaya hintayin po natin kung anong kalalabasan nitong uh, uh, ano to, ano na to, I C C, yung uh, uh, pagkaso nila Trillanes at Alejano kay former President Digong. Yan. So tututukan po natin yan. Alright? Uh, ano pa? Now, pag-usapan naman natin ang uh, laban ng uh, Senator Leon Guerrero, Senator Lapid versus Doctor Attorney Engineer Toto Causing. Yan. Mainit po ngayon, talagang painit ng painit ang labanan. Na-involve po dito si ano si uh, nabanggit na dawit, si Senator Lito Lapid dahil nga po sa kanyang uh, pinalalabas nila accusations na he is uh, ano po, protector ng Pogo dyan po sa Pampanga, Tarlac, yan. Kaya nadawit po ang kanyang pangalan. At uh, mayroon nga pong nakapagsabi uh, na uh, isang bubuwit kay uh, <laughs> kay uh, Doctor Toto Causing na itong si Senator Lito Lapid daw ay protector ng Pogo, may kinalaman sa Pogo, tinulungan ng mga Cruces or Cruz. Tinulungan niya pamilyang Cruz para makuha yung uh, lupang sinasaka ng mga um, farmers dyan na imbis sana na para sa mga magsasaka, pero nakuha nila yung uh, land, nakuha ng mga Cruces at ginamit nila para sa Pogo. So yan ngayon ang mainit uh, na ano na balibalita at uh, nagpa-interview si Senator Lapid.
At inihayag niya na hindi na kailangan hatiin, hindi na kailangan hatiin ang bala, ang isang bala. Ang isang bala daw ay enough na para patumbahin ang isang Toto Causing. Nako! Alam niyo mga kababayan, ito ay maaring uh, ang uh, pagkakasabi nito ay isang joke-joke lang. Pero sa panahon po ngayon, <laughs> hindi po basta-bastang uh, magsabi ng mga ganyan. Pwede ka pong kasuhan sa mga ganyang mga statement. Nako, senador pa naman si Lito Lapid. Hindi niya ba alam na ang, ang kanyang nabangga rin, although ordinaryong tao, pero matalino sa batas, karespe-respeto, walang uh, bahid ng uh, you know, uh, korupsyon, walang bahid ng kalokohan, isang matinong abug, dating abogado. Yan, kaya ingat-ingat din Senator Lapid dahil nakabangga mo ang uh, tirador ng Mindanao na siya pong ipaglalaban namin sa susunod na eleksyon. Si Attorney, dating Attorney Toto Causing, Doctor Engineer Toto Bunyog. Paglalaban namin yan dahil siya ay isang makabayan, uh, tapat siya sa kanyang mga adhikain, siya ay talagang uh, malinis, matalino, matapang. Talagang ibubunyag niya mga, mga government officials na nai-involve sa mga kalukuhan, sa mga korupsyon. Kaya kailangan natin ng isang uh, Toto Causing sa Senado. Ipaglalaban natin yan para lumabas po siya sa eleksyon. Alam niyo si uh, Doc Toto Causing, napakasimpleng tao yan. Ang gusto ko pa sa kanya, hindi gaano <laughs> seryoso, kung minsan komedyante. Kaya nakakatawa, parang natural na to sa kanya na pag siya nagsasalita kung minsan na, na matatawa ka, parang komedyante nga. It is in, inherent in him. Nandun na sa kanya yung pagiging komedyante. Matatawa ka talaga. Kaya Senator Lapid, andyan na si Toto Causing, tatakbong para senador sa twenty twenty-five, next year na. Kaya mag-iingat din tayo sa ating mga pinagsasabi. Sa panahon ngayon, uh, pwede tayong kasuhan. Kaya mag-ingat tayo sa ating mga pinagsasabi sa ating kapwa. Kaya Lesson po ito sa atin lahat. Hindi po pwedeng daanin na lang sa uh, tawag nito, pa-joke-joke or sabihin natin nag, nagbibiro lang tayo. You know, pwede itong gawing uh, seryoso. Pwedeng uh, isipin ng isang tao na, oh, meron siyang threat sa aking buhay. So, pwede kanya i-counter or kasuhan. <laughs> Kaya mag-iingat po tayo. Alright? Yan. So, again, mga kasama, mga kaibigan, sa mga kapwa natin Pilipino dyan, kung talagang may pagmamahal ka sa bayan, tulungan natin, iboto natin si Engineer Toto Causing. Isang, uh, to, uh, galing po siya sa Mindanao, laking Mindanao. Isang matalino, dating abogado, doktor, at uh, engineer. So, I know na hindi po tayo magsisisi kung siya po ay mapili or maging senador ng bayan dahil alam po natin na ang kanyang uh, purpose, ang kanyang misyon ay para sa bayan. Ang tulungan tayo, ang uh, uh, palitan ang sistema ng politika sa ating bayan dahil napakabulok, napakarumi. Kailangan nating i-reboot ang gobyerno. Talagang uh, kailangan ng seryosong mga leaders. Hindi lang yung Pangulo, pati mga senators dapat mga seryoso at malinis at may integridad. Huwag na po tayong magpapakabobo sa darating na eleksyon. Kailangan piliin po natin. Tatlo lang yung nakikita ko. Matalino, makabayan, at malinis. Yun lang. Yung pagiging matapang, part na po yun ng pagiging uh, patriotic or makabayan. Yan, kung matapang ka, talagang pagtatanggol mo ang iyong bayan, ayaw mo ng korupsyon, ayaw mo ng mga taong abusado. So yan, tatlo lang po ang isipin natin. Huwag na po natin iboto yung mga maka-China, mga traidor sa bayan. Huwag na po natin iboto yung mga nakaupong mga opisyalis na trapo, mga traditional politicians na nagpapayaman lang. Nasa pwesto kagaya ni, ni Senator Bigote na nakita niyo po ba yung video niya na habang ongoing ang uh, debatihan, uh, naging argumento ni uh, Senator Binay at uh, Senator uh, Alan uh, Caldero Cayetano, itong si ano kumakain. Nakita niyo po ba yun na parang uh, <laughs> preskong presko, na relax na relax, na nakatingala pa siya habang ngumunguya. <laughs> Talagang ano po, nakaka, <laughs> nakakatawa po yung ano, pero matatawa ka na magagalit dahil bakit po tayo bumoto ng mga ganitong klaseng tao? You know, deserve po natin ng mga magagaling na senador. Bakit po tayo nagpapakababa? Why, why ask for, uh, why ask for bronze if we, if we, if we have gold? Meron po tayong mga matatalino, mga taong mas higit na matatalino at malinis at may integridad, may kakayahan. Pero bakit po tayo pumipili ng mga bulok? Mga taong may kaso, mga taong may, uh, you know, madilim na nakaraan. You know, kailangan po nating uh, pumili ng mga mabubuting uh, kandidato para din po ito sa pag-unlad ng ating bayan. Ang mga gaya nila Senator Bigote, Senator Revilla, sila po ay mga simbolo ng mga Pilipinong bobo sa pagpili ng mga kandidato. Yan, diretsahan po yan. Sila ay mga simbolo ng mga Pilipinong nagpapakabobo, mga Pilipinong, uh, you know, walang ano, dignidad, mga Pilipinong uh, nakukuha sa silaw ng salapi. Napakaliit na bagay, five hundred. Pinagbibili nila ang kanilang mga boto. Anong uh, epekto nito, resulta? Of course, nadadamay po ang lahat. Naghihirap ang Pilipino dahil napakaraming mga korap, mga kurakot sa, sa gobyerno, sa totoo lang. Kaya hindi po umuunlad at yumayaman ang Pilipinas dahil po ang uh, pera ng bayan ay nasisikwat ng mga kurakot. Yan po ang katotohanan. Kaya mag-isip-isip po tayo. Hanggang ngayon, marami pa rin pong bobo. Yan ang uh, <laughs> realidad sa ating bayan. Kaya mga kababayan, lagi po itong sinasabi na maging mautak, lalo na po papalapit na naman ang eleksyon. Kaya wag po tayo magpapakabobo dahil wala na. Palubog na ang Pilipinas. Nakakahiya tayo, ang ating image sa ating uh, in, sa international community ay pinagtatawanan because nilalagay natin sa pwesto ang mga taong may mga kaso, uh, mga, mga taong may history of corruption, mga kurakot. Sila pa ang ating nilalagay sa pwesto. Kaya nakakatawa tayo, Pilipino, mga kapwa Pilipino. Tayo nagiging laughing stock sa international community dahil ang mga taong pinag-uupo natin, ang ating mga iniluluklok, ay ang mga hindi deserving na mga tao na dapat hindi deserving na manalo.
Alright, so yan lang po muna ngayon. Again, maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagsuporta kay Manong Rey-Ban. Sana po uh, mag-subscribe po kayo sa aking channel, i-like nyo and share ang aking mga videos para po uh, lumaki po ang ating uh, bahay at ma-inspire po ako na gumawa ng marami pang videos. Uh, kung minsan medyo I'm very slow dahil nakikita kong uh, walang gaanong nanunood, walang gaanong nagsusubscribe. Pero kung uh, makikita ko pong uh, nadadagdagan ng isa, dalawa, tatlo, nako, sumasaya po ako at uh, ako po ay namomotivate para gumawa pa ng maraming videos. So tulungan niyo po ako mga kababayan, mga uh, kabunyog, mga karayban ko. Again, huwag niyo pong kalilimutan ang Bunyog Party List next year para po may tsansa si Attorney Enzo Recto na maging congressman at ipaglalaban din po tayo sa lower house. Marami pong salamat. Ingat po kayo. Paalam. God bless to everyone.